"Tay, saan ka pupunta? Gabi na ah," sabi ko sa kanya habang nilalagay ang kwentas niya sa ibabaw ng mesa. "Sa sementeryo, anak, doon ako maglilinis ng lapida," sagot niya nang may parang ngiti na hindi ko maintindihan noon. Nagsimula ang lahat nang umupa ako ng maliit na tindahan malapit sa sementeryo. At ngayon, sasabihin ko sa inyo ang buong kwento ng kung bakit muntik na akong mawala, hindi lang ang trabaho, kundi ang sarili ko at halos ang buong pamilya ko. Ako si Amara, isang dalagang tindera, anak ni Tatay Ernesto at ni Inay Milagros, dating estudyante ng kursong hospitality na napilitang magtrabaho para tulungan sa bahay. At manalig kayo o hindi, ang kwentong ito ay hango sa mga bagay na nakita ko, narinig ko at naamoy ko sa mga gabi na hindi ko malilimutan. Sa umpisa pa lang, maririnig ninyo ang hangin na humahaplos sa lumang radyo ng tindahan, ang mga kandila sa tabi ng pintuan na parang may sariling buhay at ang tawag ng isang pangalan na kilala ko buong buhay ko. Siguraduhin nyo na dito lang kayo nakikinig sa official channel ng AswangConfessions dahil ang sinasabi ko ay hindi kwentong pampasabog lang. Ito ang mga detalye na muntik lang sumira sa amin. Sa loob ng unang gabi, may maliit na bagay na nangyari. May sapatos na nakita ko sa gilid ng daan, may mansa ng itim na tila dugo sa sinturon, at ang unikal na amoy ng bawang na parang nasusunog sa hangin. Muntik na akong tumakbo, ngunit pinigilan ako ng ingay mula sa loob ng tindahan, ang mga lata ng sardinas na nagkalat at ang sparkling ng ilaw mula sa radyo. "May sumusunod sa'yo, Tay," parang bulong lang. At habang binabalot ko ang kwento na ito para sa inyo, ipapakita ko ang bawat hakbang na ginawa ko, bawat pagdurusa at bawat tanong na binitiwan ko sa mga kapitbahay. Manatili kayo rito dahil ito ay kwento ng pamilya, takot at ang pagpapasya na harapin ang kadiliman. Hindi agad ako nagpasya na lumayo sa amin. Lumaki ako sa bayan ng San Vicente, anak ng tindera at tricycle driver, sanay sa amoy ng mantika at kape sa umaga at sa ingay ng mga anak ng kapitbahay sa gabi. Noong bata pa ako, may tatlong bagay na itinuro sa amin ni Inay. Magtrabaho ng tapat, irespeto ang mga matatanda, at huwag maglaro sa sementeryo lalo na tuwing lahi ng undas. Pagkalaki ko, nag-aral ako ng hospitality sa kolehiyo kasi gusto kong mag-work sa hotel. Pero paghinto ng pandemic, nagbago lahat. Tatay na noon ay nagsimulang dumalo sa mga rondang barangay at tumulong magpatay ng lampara tuwing undas sa sementeryo para makatulong sa pera. Mahal na mahal ko sila, pero nang magsimulang mawala ang mga bagay ni tatay at may mga kwento sa baryo, ako na ang nagdesisyon. Ang backstory ko bilang dating estudyante at ngayong tindera ay nagbigay sa akin ng kakaibang kombinasyon ng curiosity at practical na pang-unawa. Alam kong mag-organisa ng talaan, magtanong ng mahinahon at
Mag-obserba ng hindi agad nag-aakusa.
Mahalaga ito dahil hindi ko lang tinutugis ang mga bakas sa sementeryo para sa akin. Tinutugis ko rin para sa inay na hindi nakakatulog at para sa mga kapitbahay na biglang naging malamig sa amin. Hindi madali iwanin ang bahay, ngunit may nakita akong sapatos ni tatay na may mantsa at iyon ang nagtulak sa akin. Ibinenta ko ang ilang gamit, kumuha ng kaunting ipon at umupa ng maliit na tindahan na may dalawang estante at isang sukat na mesa, tatlong silya at isang lumang radyo. Tumira ako sa likod ng tindahan at naparanas sa loob ng isang linggo at doon nagsimula ang serye ng maliliit na senyales na hindi ko inaasahan. Napagdesisyonan kong lumipat ng tindahan dahil malapit ito sa sementeryo at may mababang renta. Habang nagbubuhat ng karton ng sardinas, nauroon si Aling Iska na may ngiti at sinabing, "Babay, malakas raw ang hangin kagabi, nagliyab daw ang kandila sa bakuran." Nag-usisa ako at nagtanong, "Sino po nagsabi?" Sagot niya, "Si Mara, si Kapitan Ramon at si Mang Lito nagkwentuhan kanina." Doon nagsimula ang tunog ng maliit na chismis na naging simula ng mas malalim na paglilipat. Nag-usap kami ni Jolo, ang tagatindahan sa kabilang kanto. "Amara, bakit ka lumipat ng shop dyan?" Tanong niya habang nilalagay ang sampol ng kape sa estante. "Kailangan ko ng mas malapit sa sementeryo," sagot ko. "May mga gamit ng tatay na nakita ko." "Sino ang nagsabi?" "Hindi ko alam." "Sige, bantayan mo ang sarili mo." Ang usapan namin ay maikli ngunit puno ng pag-aalala. Naglista ako ng mga prioridad. Alimbawa ang mga pondo para sa renta, listahan ng mga kapitbahay na kakausapin, at mga oras na pupwede akong magronda mag-isa. Iniwan ko ang tindahan sa umaga na may tunog ng manginginig sa likuran, ang radyo na kumakanta ng matandang awit at ang amoy ng tinapay na nanginginig pa rin. Nagsimula akong mag-schedule ng pag-iinspeksyon sa sementeryo tuwing umaga at tuwing madaling araw, dala ang maliit na flashlight, kutsilyo, bawang at kandila habang inuuna ang kaligtasan ng inay. Pagdating ko sa baryo ng San Vicente, agad kong naramdaman ang kakaibang klima ng lugar. Ang mga bahay na pilay, ang daan na puro graba, ang maliliit na bakod na yari sa bakal na may kalawang at ang malayong huni ng uwak sa poste. Ang tunog ng mga paa sa lupa, ang halahak ng mga bata at ang amoy ng dumi ng kalabaw sa harapan ng kapilya, lahat ay bumigay ng kakaiba kapag papalapit ang gabi. Naglakad ako kasama si Paring Diego papunta sa tindahan na pinauupahan ko. "Amara, ayusin natin ang ilaw dito," sabi niya habang naglilipat ng kahon. "Huwag mong iwanan ang pinto bukas," dagdag niya. "Sige," sagot ko at inamoy ko ang bagong hinalo na kape, ang malinamnam at maasim, at nagpamahinga muna sa harap ng tindahan. Nakilala ko rin si Lola Sion na nagbebenta ng mga kandila sa kanto, may balat na punit at halos walang ngipin. "Bawal dito mag-isa gabi-gabi," sambit niya habang inaabot ang kandila.
"May aswang ba?" Tanong ko niya at nagtawa siya ng mahinahon. "May mga bagay na hindi dapat tanungin kung wala kang balak makinig." Pinaupo ako ni Mang Lito at sinabihan ako ng mga pangalan ng iba pang residente. Si Mara na abala sa kusina, si Aling Iska nagluluto sa bahay may dalawang anak, at si Kapitan Ramon ang lumalakad palibot kapag may inspeksyon. Ang mga unang kontak na ito ay may kasamang mabangong overripe na mangga, amoy ng insenso mula sa simbahan, at ang paggaspas ng tela ng mga kortina sa hangin. Nagbayad ako ng renta, naglagay ng mga supot ng bawang sa loob ng tindahan at nagpasya na manatili doon kahit pa mag-isa. Ang pagtira malapit sa sementeryo ay parang paglalakad sa pagitan ng dalawang mundo. Sa araw, naroon ang buhay ng baryo, sa gabi, lumalabas ang mga anino at mga bulong. Sa mga unang gabi, nagsimula ang mga maliliit na senyales na parang subok lang kung handa ako. Una, ang tinig sa radyo na tumutunog katulad ng boses ni tatay sa oras ng kanyang pagkawala. "Amara!" Ang pangalan ko ang narinig ko isang gabi na parang nala ang dumaan sa bintana. Tumayo ako at pinakinggan ang katahimikan, ang mga dahon ng puno na dumadagundong sa salamin, ang tunog ng daga sa kisame na parang may nagpapatak ng maliliit na paa. Sinunod ko ang tunog. "Sino yan?" Tanong ko habang may ilaw sa loob ng tindahan. Walang sumagot, pero may kalmot sa likod ng istante. "Tuloy ka pa rin?" sabi ng isang boses na hindi ko nakilala. Naramdaman ko ang temperatura na bumaba ng papalapit ang gitna ng gabi. Sa isa pang gabi, may nakita akong maliit na lapida na nakahiga sa liwasang bakuran. Tila may bagong kagaspangan ang luta. "May naglilipad ng papel," sabi ni Jolo nang pumunta siya kinabukasan. "Para bang may taong nangingingit sa bubong," dagdag niya. Ang unang maliliit na palatandaan ay simpleng mga anekdota para sa iba. Ngunit para sa akin ay mga piraso ng puzzle. Naroon ang amoy ng tinapay na nasunog sa kalapit na kusina, ang malamig na dampi ng ulan sa balat ng aking pulso, ang lasa ng maalat na luha sa aking labi. Araw-araw ay may bago. Mga marka sa pinto, mga munting bakas ng paa sa sahig na lupa, at minsan ang isang punit ng damit na ginamit pala ni tatay. Ang mga senyales na ito ay humahawak sa akin ng mahigpit hanggang hindi ko na kinaya ang hindi pag-aksyon. Isang gabi, inimbitahan ako ng mga kapitbahay sa isang simpleng hapunan bilang pagkilala sa bagong tindera. Naimbitahan ako ni Kapitan Ramon, si Mara at si Aling Iska at kasama rin sina Mang Lito at Lola Sion. Sa simula ay maayos lang ang usapan. "Amara, kumain ka muna," sabi ni Mara habang inaabot ang maliit na plato ng nilagang gulay. "Maraming salamat," sagot ko at sinubo ang unang subo. Ngunit hindi ko malaman na ang hapag ay may kasamang kakaibang lasa, parang maalat na nagpapaalala sa dugo.
"Ano ito?" Tanong ko habang tumitingin sa paligid. "Isang espesyal na putahe," sagot ni Kapitan Ramon sabay ngiti.
Nagkaroon ng serye ng pag-uusap na naging mahaba at mabigat at hindi maaaring isummarize ko ang lahat sa isang pangungusap. Nagkaroon ng 10 magkakasunod na palitan ng salita sa pagitan namin ni Kapitan Ramon at Mara habang tinatanong ko ang pinagmulan ng ilang kagamitan ni Tatay. Saan mo nakuha ang sinturon na iyon? Nakita namin ito malapit sa ilog. May mantsa ba? Parang dugo. Bakit ninyo hindi sinabi agad? Nakakahiya. Nakilos ba ang barangay? May mga nagsubok na magtanong. Sino ang gumagawa ng ritual? Bakit may mga kandila at insenso? Paminsan-minsan, para sa pag-aalala sa yumaong kamag-anak. Ang pag-uusap ay bumaluktot sa pagtatanong at pag-iwas. Sa hapag, nadama ko ang tahimik na paghinga ng bawat isa, ang maalat na yumig ng pagkain sa dila, ang malambot na himay ng karne na para bang may ibang kasamang lasa. Sa kalagitnaan ng pag-uusap, may tumunog ng kampana mula sa kapilya at parang pinaalala nito na may hangganan ang pag-uusap sa pagitan ng buhay at kamatayan. Hindi ko alam noon na ang hapunan na iyon ang magbubukas ng isang serye ng pagsubok. Ang unang seryosong confrontation ay dumating sa isang gabi na hindi ko inaasahan. Nakarinig ako ng kalabog sa bubong at may naramdaman akong mabigat na paghinga sa likod ng tindahan. Tumayo ako at lumabas na may hawak na kusinilya. Sa labas, nakita ko ang mga anino ng ilan sa mga taong kumain kahapon na nagkakapanayam sa ilaw ng buwan. Anong ginagawa ninyo dito? Sigaw ko sabay hawak sa kusinilya. Nagpapasalamat lang sa aming pag-aani, sagot ni Mang Lito ngunit may kakaibang intonasyon. Lumayo ka, saad ng isa pa na tinatawag kong si Paring Diego. Nagsimula ang palitan ng salita at mabilis itong naging pisikal. May 10 magkakasunod na palitan kami ni Mang Lito at Paring Diego bago tuluyang sumalakay ang isa sa kanila. Bakit mo sinisiyasat ang mga bagay na hindi dapat alamin? Tanong niya habang hinahatak ang saya ko. Kunin mo na, sabi ko na may kaba sa boses. Hindi mo kami mauunawaan, tugon niya. Sa gitna ng kaguluhan, may humalo pang kakaibang halimuyak, ang maalat na amoy ng dugo at sunog mabawang. Nasilip ko ang isang anyo na hindi tao, isang paggalaw sa bubong na parang may sumasayad. Ang pakiramdam ng pag-igting ay lumobo sa akin, ang balat ko ay naging manhid at ang tunog ng mga bato sa lupa ay parang maliliit na pagputok. Dinala ko ang kusinilya na parang sandata at nagtulungan kami ng ilang kapitbahay na takbo-takbo sa harap ng tindahan. Sa bandang huli, napigilan namin sila pero may naiwan na bakas. Isang butas sa pinto, mga ugat na nakahugis sa dinding at isang maliit na butas sa sahig na may natuyong dugo. Nang masundan ko ang mga bakas, natuklasan ko ang isang ritual na hindi ko inakalaan. Ito ay ginanap sa isang maliit na bakuran ng lumang bahay sa dulo ng baryo.
Nakita ko ang isang bilog na gawa sa abo at lupa, kandila na sinusunog at sa gitna nito isang platito na may manok, saliw ng mga bulong at isang piraso ng tela na tila hinihigop ang liwanag. May 10 hanggang 12 magkakasunod na salita at palitan ng mga tanong mula sa mga dumalo at sa mga nangunguna. Ano ang ibig sabihin nito? Tanong ko sa aking sarili habang nakatayo sa anino. Ito ay pag-aalay, sabi ni Kapitan Ramon sa akin nang makita kami. Ginagawa namin ito para magtulungan sa taglagas, sabi niya, ngunit ang tono ay malamig. Dito nagbukas ang paliwanag. Ang ritual ay lumang tradisyon na may kombinasyon ng pagdiriwang at kalalim. Ang ilan sa kanila ay nagsalita tungkol sa kabusugan, ang ilan naman tungkol sa pag-aalay ng kaluluwa. Ngunit ang pinakamalalim na lihim ay ang paglaganap ng isang grupo na naghahanap ng laman, na kumakain ng karne upang makamit ang bago at hindi pangkaraniwang lakas. May pangalan ang ritual, may mga salita na nagmula sa lumang salinlahi, at ang amoy ng sunog, dugo at bawang ay hindi nawawala. May mga detalyadong hakbang rin, pagbuo ng bilog, paglalagay ng mga kandila, pagbigkas ng mga pangalan, pagkamit ng sampol ng laman, at ang pagbibigay ng unang kagat sa pinakahalagang bahagi. Ang proseso ay hindi agad ipinapaliwanag ng simple. Kailangang makita at malanghap upang maunawaan. Sa pagtingin ko, tumibok ang puso ko at naramdaman ko ang isang malakas na takot at pagkamuhi na hindi ko maipaliwanag. Isa sa mga pinakamahirap na sandali ay ang pagpapilit sa akin na kumain. Ninakaw nila ako at dinala sa harap ng bilog, pinatindig, nagpapakilos ang mga kandila sa hangin at may mga taong pumapalakpak. Kainin mo, sabi ni Aling Iska na dati kong inakala na mababait. Wala kayong karapatan, sigaw ko, ngunit may 10 magkakasunod na palitan ng salita bago ako tuluyang pinilit. Kung ayaw mo, ikaw ang susunod, sabi ni Mang Lito. Hindi ako kakain, sabi ko na nanginginig ang boses. Kumain ka para sa kabutihan ng lahat, sabi ulit ni Kapitan Ramon. Tinulak nila ang plato na may malambot na laman at napakainit na dugo. Ramdam ko ang bawat tekstura, ang malutong na balat, ang malapot na dugo sa labi ng kutsara, ang amoy na lumulubog sa ilong. Pinilit ako ng ilang beses at sa huli ay isang kagat ang nasama sa aking bibig. Hindi ko makakalimutan ang lasa, maalat, metallic, at may kakaibang aftertaste ng lupa.
Doon nasubukan ang moral ko, ang aking paniniwala at ang katapangan ng aking pagkatao. Ito ang sandali na nagtulak sa akin upang magdesisyon, hindi lang tumakbo, kundi gumawa ng masusing aksyon. Sa loob ng 500 hanggang nanat ka eksenang iyon na puno ng tensyon at pagkasuklam habang ako ay pinipilit na kumain at pilit na nilalabanan ang katotohanan. Sa pag-igting ng mga pangyayari, inorganisa ko ang mga hakbang para mag-imbestiga. Ginamit ko ang aking dating kaalaman sa pag-oorganisa. Naglista ako ng mga testigo, kumuha ng litrato ng mga bakas at nag-record mga usapan. Nagpunta ako sa pulis kay Kapitan Ramon at humingi ng formal na follow-up, ngunit may pag-aatubili. "Kung wala kayong ebidensya, mahihirapan kami," sabi ng pulis. Nagdala ako ng isang lumang notebook na may mga tala ng nakita ko, mga pangalan ng nagpakita sa ritual at mga oras ng mga insidente. Gumawa ako ng isang maliit na proseso na praktikal at maikli. Una, dokumentasyon ng halimbawa. Ikalawa, pagkuha ng testimonya ng mga nakasaksi. Ikatlo, koordinasyon sa barangay para sa legal na aksyon. Ang prosedural na paglalarawan na ito ay naging detalyado, 300 na mga karakter na parang mano-mano ang step by step. Tinawagan ko si Pareng Diego at humingi ng suporta, at si Jolo ang tumulong magtabi ng mga litrato sa isang lumang USB. Ito ang mga nagsilbing technical na hakbang para gawin ang restrain at magtala ng ebidensya. Pagkatapos ng ilang araw ng pag-iimbestiga at pakikipagtalo, dumating ang pinakamalaking paglalaban. Nagsimula ito ng kumalat sa baryo na may mga hindi kilalang tao na dumating sa gabi at nagdulot ng kaguluhan. May isang eksena kung saan nilusob nila ang aming tindahan at sinubukan akong agawin. Dito may dalawang magkakahiwalay na labanan. Ang una ay pisikal sa harap ng tindahan at ang pangalawa ay mas personal at emosyonal sa loob ng bilog ng ritual. Ang unang laban ay mahabang palitan ng mga sasabihin namin. Hindi bababa sa 8 beses kami nagpalitan ng tanong at sagot ni Mang Lito at Pareng Diego bago sumalubong ang pagkakabuhol ng katawan at ang paglabas ng dugo. "Bakit ninyo kami ginulo?" tanong ko habang umiiyak. "Hindi kami gumulo, ikaw ang umatake," sagot nila. "Hindi ako umatake, nagsusulat lang ako," bulong ko. "Itigil mo na," sigaw ni Kapitan Ramon. "Hindi kami titigil," tugon ni Mara. "Huwag mong lapitan ang bilog," boses ni Lola Sion. Ang tensyon ay nadagdag ng mga sensory elements, ang amoy ng pawis, ang lasa ng dugo sa bibig, ang malamig na hangin na dumaan sa pagitan ng mga katawan, ang pagaspas ng tela at ang malakas na tunog ng bato na bumabagsak sa lupa. Sa pangalawang bahagi ng labanan, ako ay pinilit na magdesisyon kung susunod ako sa batas o sasama sa ritual para protektahan ang pamilya.
Ang pag-igting ng sandaling iyon ay tumagal ng mahigit 500 karakter ng malalim na pakikipaglaban ng loob at labas, puno ng pisikal na detalye at emosyonal na sugat. Ang pagbubukas ng lihim ng ritual ay nagdala sa akin sa isang matinding pagsisiyasat sa kasaysayan ng baryo. Nakilala ko ang mga pangalan ng hakbang na nauugnay sa ritual. May kwento tungkol sa isang salinlahi ng pamilya na naulila sa panahon ng tagtuyot, sinasabi na kailangan nilang kumain ng laman ng mga alipin upang makamit ang kasaganaan. May mga tala na nagsasabing ito ay nagbago sa paglipas ng panahon, naging isang kolektibong kasanayan sa ilang pamilya. Nakita ko ang lumang papel na naglalaman ng mga salita at pangalan ng mga ninuno. Ang ritual ay may malinaw na proseso, paghanda ng bilog mula sa
Lupa, paglalagay ng kandila sa apat na direksyon, paglalagay ng alay sa gitna, pagbigkas ng pangalan ng biktima at ang pagkuha ng unang kagat bilang tanda ng pagsuporta sa bagong simula. Ang teknikal na paglalarawan ng ritual na ito ay nasa 250 hanggang 350 na karakter na praktikal at malinaw para maintindihan ng kahit sinong mababasa, hindi para magbigay ng inspirasyon, kundi para magpaliwanag. Ang kasaysayan ay nagpapakita ng isang pagkakaugnay sa pagitan ng kahirapan at ng ritual na nagmumungkahi ng isang malungkot na lohika. Kapag kulang ang pag-asa, ang tao ay kumukuha ng paraan. Ang pagkakatuklas na ito ay nagbigay sa akin ng mas malalim na pagkaunawa, ngunit hindi nagbigay ng kaginhawaan. Dumaan ang oras at dumanas ako ng matinding emosyon nang malaman ko ang pinakamabigat na katotohanan. Si tatay ay hindi lamang nawawala, siya rin ay nasa gitna ng mga bagay na ito sa isang paraan na hindi ko inaasahan. May mga bakas na naghahalo sa kanyang pangalan kasama ng ritual. May mga testigo na nagsabi na nakita siya sa paligid ng bilog bago siya huling nakita na pumunta sa sementeryo. Sa isang gabi, narinig ko ang kanyang boses na tumatawag sa akin sa radyo at nang sundan ko iyon, nakita ko siya ngunit may kakaiba. "Anak," sabi ng boses na pamilyar, "huwag kang magising ng marami." Humarap ako at nakita ang isang figura na may mata na kumikislap, ang balat na parang nalikot ng liwanag ng kandila at may bahagyang ngiti na hindi ko maintindihan. "Tatay?" tanong ko habang nanginginig. "Hindi ako mawawala," sagot niya. "Bakit ka nandito?" "Inaalagaan ko ang baryo," paliwanag niya, "nagbabantay ako." Sa loob ng 5,000 mga karakter ng mataas na tensyon, naroon ang climax kung saan ang ama ay lumalabas na posibleng kalahok at posibleng tagapagtanggol. Ang pagbabagong iyon ay isang gut logic na nagwasak sa akin dahil ang taong minahal ko ay maaaring naging bahagi ng kadiliman
o ang pinakamatibay na proteksyon laban dito. Nagkaroon ng pag-iyak, sigaw at pagbagsak ng katawan sa harap ng lindol ng pangyayari. Maraming tanong ang lumutang. Bakit siya naglalakad sa makamundong puwang na iyon? Ano ang koneksyon niya sa bilog? At paano niya naprotektahan kami ng ganon? Minsan ang aksyon ay hindi otomatikong nagtatapos sa labanan. Pagkatapos ng pangyayari, ako ay nahuli at pinilit na dumalo sa isang ritual ng pag-ayos para sa mga nakaligtas. Dito muli ako pinilit sumagot at humarap sa mga nagsasagawa. "Ano ang gagawin natin sa iyo?" sabi ni Kapitan Ramon. "Kung hindi ka tutulong, ikaw ay magiging pabigat." "Gagawin ko ang anumang paraan para maprotektahan ang pamilya ko," sagot ko ng mapait. Nagkaroon ng maraming palitan ng salita, 10 o higit pang mga troka na nagpahaba sa sitwasyon. Sa bandang huli, may isang lolang babae na nagngangalang Lola Sion na lumapit at sinabing hindi lahat ay mawawala, may paraan para itama. Nagbigay siya ng isang simpleng ritual ng paglilinis na hindi katulad ng ginagawang ritual. Ito ay mas mahinahon, may bawang, insenso at mga dasal, at sa loob ng 250 na mga karakter, inilahad niya ang proseso ng mabisa. Ang seremonyang ito ay tila nagbigay ng sandaling kaluwagan at nagbigay sa akin ng pagkakataon na huminga. Hindi iyon ang katapusan, ngunit isang maliit na paghinga bago muli akong maglakbay. Nagpunta ako sa pulisya na may ebidensya at iniharap ang mga larawan, testimonya at tala. Ang proseso ng paglilipat ng kaso sa formal na record ay detalyado: pagkuha ng sworn statement, pagkuha ng physical evidence at koordinasyon sa barangay para sa proteksyon ng biktima. Ito ay isang praktikal na paglalarawan ng hukuman at pulis na naglaan ng 300 na karakter upang ipaliwanag ang hakbang-hakbang. Humarap kami sa hearing sa barangay at may pag-aalangan, ngunit unti-unting nabuo ang kooperasyon. Nagkaroon ng pagkakaiba sa pananaw. Ang ilan ay tumutol at ang ilan ay sumuporta. Habang umiikot ang mga araw, napagpasyahan naming mag-organisa ng isang maliit na vigil at isang ritual ng pag-aalala para kina tatay at sa iba pang nawawala. Sa wakas, ang huling bahagi ng kwento ay ang epilogo na nagtatapos sa tatlong yugto na magbibigay linaw sa kung paano nagbago ang buhay ko at ng baryo. Pagkatapos ng isang buwan, nagkaroon ng maliit na pagbawi. Ang tindahan ko ay muling nagbukas ng maayos, may dagdag na kandila sa bawat sulok, at ako at ang inay ay nagbigay ng pasasalamat sa mga nagsuporta.
May pagbabago sa mga kapitbahay. Si Mara ay madalas na ngumiti, si Kapitan Ramon ay nagpakita ng kakaibang katiyagaan at ang mga tao ay nagsimulang magtanim muli ng bawang sa bakuran bilang proteksyon. Nakaramdam ako ng pagod, ngunit may kakaibang tibay. Pagkatapos ng 3 buwan, may pagsisiyasat na nagsimulang makarating sa hukuman. May mga nagbayad na multa, may ilan na nagbago ng tirahan, at may ilan na naaresto matapos ang masusing ebidensya. Ang amoy ng panibagong buhay ay dahan-dahang bumalik sa baryo. Ako ay nakatayo sa harap ng tindahan na may bagong kurtina at napatingin sa sementeryo na tila tahimik ngunit hindi pa malibang ang mga alaala. Pagkatapos ng 6 na buwan, kami ay unti-unting gumaling, ngunit may marka pa rin. May mga gabi na naninigaw ang hangin na parang may humahabol at minsan naririnig ko ang tinig ni tatay sa radyo na parang nagmumungkahi ng pag-iingat. Ako ay nagpatuloy sa tindahan ngunit nag-iwas na maglakad ng mag-isa sa gabi. Nagkaroon kami ng maliit na komunidad na nagbibigay babala at tulong. Nakita ko rin ang pagbabago sa sarili ko, mas matalas ang pandama, mas malalim ang mga pag-iingat at mas malakas ang paninindigan. Ngunit sa kabila ng lahat, natutunan kong ang takot ay hindi palaging kalaban. Minsan ito ay paalala upang hindi maging bulag sa mga bagay na palihim na nangyayari sa paligid natin. Kung kayo ay nasa aking lugar, ano ang gagawin nyo? Nakakaawa at nakakadurog, alam ko. Kung ikaw ang tatanungin ko, anong unang gagawin mo? Maghahanap ka ba ng police blotter? Magtatanong ka ba sa kapitbahay? O mag-iikot ka lang sa sementeryo? Isulat lang ng isang salita sa comments. Ang inyong
Sagot ay mahalaga at makakatulong sa pagbuo ng mapa ng mga reaksyon at karanasan. Ang mga komento ninyo ay nagbibigay ng boses sa mga taong tila walang boses at maaaring magbukas ng pinto sa susunod na episode. Ngayon, babalik tayo sa gabi na nagbukas ng lahat ng maliliit na bakas at titigan natin kung paano sila nagdulot ang pagbabagong hindi inaasahan. Bago ako magtapos, hayaan ninyo akong ilahad ang ilang pangalan ng mga taong naging bahagi ng kwento at kung ano ang nangyari sa kanila. Si Tatay Ernesto, ang sentro ng aking pagdadalawang isip at pag-ibig, ay nagtago sa pagitan ng ilaw at dilim. Si Inay Milagros ay nanatatiling matatag sa likod ng tindahan. Si Jolo ay tumulong sa dokumentasyon at sa pagtatago ng mga litrato. Si Aling Iska ay may malalim na papel sa ritual. Si Mara ang nagluto sa hapunan na nagdala ng kakaibang lasa. Si Kapitan Ramon ang may kapangyarihan sa barangay. Si Mang Lito ang nagtala ng protesta at si Pareng Diego ang nagbigay ng pisikal na suporta. May iba pang pangalan na lumitaw at bawat isa ay nag-ambag ng maliit na piraso sa puzzle.
Ang pagwawakas ng kwento ay hindi ganap. May pag-asa at may pag-iingat. Naitabi namin ang mga natitirang kagamitan ng tatay sa isang kahon, inilibing namin ang isang maliit na burol at naglagay ng kandila sa harap ng sementeryo. Napagtanto ko na ang aming pagharap sa kawalan ay hindi lamang tungkol sa katotohanan, kundi tungkol din sa kung paano kami muling bumuo ng buhay pagkatapos ng trahedya. Kung ang kwento na ito ay tumimo sa inyo, samahan ninyo kami sa pagpapalaganap ng mga kwento ng katotohanan at pagprotekta sa kapwa. Kung may kwento kayong ganito, ilahad ninyo at maging bahagi ng komunidad. Sa huli, ang sumunod na salita ko ay isang paaalala. Hindi lahat ng anino ay aswang, ngunit hindi rin dapat tayong maging bulag sa gitna ng kadiliman. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na kwento, manatiling maingat at magpasalamat sa liwanag kahit maliit lamang ito.